So good morning mga kapigmate. So bali twenty-five days old na mga piglet. So twenty-four days at twenty-five days old ng piglet natin. So ngayon mag-i-inject tayo ng vitamin sa kanila. So namimili tayo kung Bexan S P ba or Belamyl ang gagamitin natin. Masyado kasi malakas ng vitamins na to. Kaya pag-isipan muna naman natin mabuti. So bali nineteen heads to mga kapigmate. seven heads dun sa ano, seven heads dito, tapos twelve heads dun sa kabila. So magkakasama lang sila. Uh, ngayon, inject tayo ng Bexan S P. So sa pag-inject ko pala ng vitamins dito mga kapigmate, Bexan S P ang ginagamit ko. Uh, ako ng vitamins ay ten days old saka ano, twenty-five days old. So yung ten days old, sabay ko na sa pagkakapon. Pag nagkakapon ako na inabot ako ng ten days old, so sinasabay ko na yung vitamins mga kapigmate. Ito namang mga piglet natin na to. Uh, so wala pa tayong buyer nito. Wala pa. Tapos mayroon nga pala tayo ditong isang ano, sixteen teats. So, ito. So mayroon tayo ditong isang sixteen teats na piglet. So buhay lahat yung ano niya, buhay lahat yung dede niya. Uh, pwede siyang gawing inahin. So ayan, pwede siyang gawing inahin. So yung mga kabili nito, sasabihin na rin natin to sa mga kabili nito na pwedeng gawin yung inahin yung isa dyan na mayroon sixteen teats. Kaya lang, breed na gamit natin doon, yung ang inahin nun ay ito po, yung isa natin na galing sa Himamaylan na si Kara. So yan. Tapos ang gamit nating board dito mga kapigmate ay Duroc P-Train. So good for fattening yung mga piglet na to. Saka mabib... So ayan. So dito sa batch na to, wala tayong ginamit ano na prevention sa inahin natin. Di tayo napag-inject ng pestback o anti-hog collar sa inahin at ganun din sa mga piglet kasi wala po tayong available na gamot. Wala tayong mabilan. So kaya ganun. Ayan po, nineteen heads nila. Dito ganun din. Siguro ang mabibigay lang natin dito pag nagwalay tayo sa mga inahin natin kasi target natin mga kapigmate, uh, pinakamatagal na dapat five days. After walay, dapat maglandi yung inahin natin. So sa ano naman, yung target naman natin na five days after walay mga kapigmate, ay nagagawa naman natin. Kalimitan naglalandi yung mga inahin natin. two days, three days naglalandi na. five to one week na after walay ay maglandi yung mga inahin natin. So uh, doon ko, dito sa pag-alaga dito sa mga inahin natin, dito ko na-realize, pag tinipid mo ng tinipid yung alaga mo, titipirin, titipirin ka rin. So ganun lang. Kung gusto mo makamura, so wag ka nang umasa na malaki ang balik sa'yo. Kaya mas maganda kung anong kailangan ng mga alaga natin, ibigay natin. Pero yung sabi ng iba na itong grower na to, yung grower na pagpapakain natin dito, dito sa inahin natin, ang sabi ng iba ay pag nagtitipid daw ako ng sobra. Oo, oo, nung una talaga, Kaya ako nag-grow, nag-straight grower sa mga alaga natin. Kala ko nung una makakatipid lang ako. So hindi pala. So hindi lang tipid yung nakuha ko sa straight grower, sa inahin, sa piglet, sa patining natin. Hindi lang katipiran yung nakuha natin mga piglet. So napakaganda rin ng resulta sa mga alaga natin. Wala akong nakikita ang pangit dito, lalong-lalo na sa mga inahin natin. So nung straight grower na ako, kasi yung parang ko na straight grower, nung doon pa ako sa isa, sa, sa isa kong inahin. So ganun lagi nangyayari sa akin. So sobrang taba ng inahin ko noon. Uh, two to three days lang lagi naglalandi siya. So nung nag ano tayo dito, nag lumaki na yung mga, o dumami na yung mga alaga natin, medyo nag ano tayo, nagtipid. So kakatipid natin. So tayo ang tinipid ng mga alaga natin. So mahigit isang taon din na hindi magandang performance sa mga alaga natin kasi nga um, hindi na yung paraan ko ang nasusunod dito. Kaya medyo tumagilid. So ngayon na pinilit natin mag straight grower, so maganda na ulit ang resulta sa mga alaga, lalo na sa mga inahin. Sa mga piglet, ganun din. Ayan. So ito yung piglet natin na twenty-five days old. Since birth po yung mga yan. So mag-inject po tayo ng vitamins ngayon. Sa inahin, wala tayong i-inject. So mag-inject tayo dyan pag nawalay na mismo. Pero ito mga piglet natin mga kapigmate, malalakas na pong kumain yan. Napakalalakas na kumain. So pwedeng pwede nang iwalay. Yan. So yung pinakamalit natin, hanapin natin. Ayun. Ito yung pinakamalit natin yan. So isa na lang yung nakikita maliit. Paiiwanan natin yan sa buyer. Ayun, yung may sugat sa tainga. Ayan. Yan. Okay. Mm-hmm. So yun lang mga kapigmate. So ito yung gagamitin nating ano, oh, hindi ang plais, hindi plais ah. So may mga settings tayong gamit dito. Bexan S P ba, ay Bexan S P ba or Belamyl. So ito kasi pambenta natin to mga to. Pambenta natin to. So hindi natin to alagaan. Pambenta lang talaga siya. Kaya ano, dahil puno pa naman yung kulungan natin, yung may alaga pa tayo mga lechonin doon. So hindi natin to maalagaan. Kaya ang gagawin natin dito, pambenta, pambenta muna tong batch na to. Yan. So ito na lang gagamitin ko pala. Belamyl na lang. So zero point zero five milliliters kada isa. So yun na lang para mas maganda yung vitamins na mapunta sa ating mga alaga na pambenta. Ito mga ito nga pala mga kapigmate ah. Ito mga pambenta ko dito. Ang, ang standard po ng pagpupurga mga pigmate, uh, yung tinuturo ng mga expert ay one week after walay. So yun po ang standard ah. Standard, tandaan nyo ha. One week is one week after walay ang purga. Pero ako naman po dito mga kapigmate, um, bago ko ibenta sa mga buyer, nag, nag, ano na po ako, nag, pinupurga ko na po sila.
Kunwari, twenty, twenty-five days nila ngayon, inject tayo ng vitamin. So bago, ta- bago natin iwalay, pinupurga na natin sila. Para yung buyer natin, uh, hindi na sila mag-abala pa na purgahin. Pero okay lang na ulitin nilang purga para mas, ano, mas sure sila. Pero sa akin, sinasabi ko naman sa kanila na napurga ko na yung mga piglet na yan bago ko sa, sa kanila ibenta. Ang Ang pinakagagawin na lang nila mga pigmate, pag nasa kanila na yung piglet ay after fifteen days or depende sa kanila, ano, kung every week or every fifteen days, mag-inject sila ng vitamins. Ganun na lang. Tapos yung purga, standard every month or every, every palit kayo ng feeds, ganon. So sa akin naman, hindi ako nag, ano, yung sa paraan ko naman, hindi ako nagpapalit ng feeds. Straight po tayo. So walang palit-palit. So may sarili tayong paraan. Kaya para sa akin, wala namang mali sa pag-aalaga ng baboy, walang mali sa paraan ko, walang mali sa paraan ng iba. Depende po yan sa atin. So hanggat, hanggat maganda yung resulta sa mga alaga natin, hanggat may nakikita natin maganda yung katawan, wala, hindi tayo namamatay ng alaga, tama po yung ginagawa nyo. Kahit sabihin ng iba na mali yan, hanggat walang namamatay, hanggat maganda yung katawan ng alaga nyo, tama po ang ginagawa nyo. Yun lang. Ah, ito, mag-inject na po tayo at para makadede na rin sila. Ito mga to, malalakas na to kumain eh. Yung mga inay natin, yan. So ito po, ito pa rin yung pakain natin sa mga piglet natin, no? Grower feeds na may mix ng Madre de Agua. Yan. Kalalagay lang nito. Yan. So ayun lang, magandang hapon. So hindi pa tayo nakakaligo kasi uh, marami pa tayong gagawin. Magandang araw.